Hello mga kamanang, good afternoon. Yan nalaki kita na kag kay naglinaba kita. Bray kita kanina mo kag kay nagdadagmit kita. Kapo hindur mapahuway ani kita. Baga talwas nakitan aton labahan. Bisan diri one week dapat unta sa kasimana o sa kapaglaba pero kay buwas sabado naman pwede na Kaya makuri kung madadamo labahan Baga, oh, nagpakasampay na kita ang oh, kamanang mga one week one week nga kuan labahan namun ni ayesya la kay waray man niya di patong samar pag uli liwat amot damot aton labahan kay baga nagbabantay kita at panahon kamanang kay baga danay na oran baga nagtitika baga nagkukunhiya pag dulum danay naman magserum lagi naghika oran pero yan na masirak na naman ito at mga ginlabhan kamanang hmm tatat mga linabahan. So, yan na lang kita nakakabidyo kay may dadali natin ng ating labahan. Thank you for watching. Follow and share.